Welcome back mga kachong, mga ka-guys, mga katropa. Okay, so puntahan muna natin dito kay Mami lugar, ano, na sobrang tahimik at saka napakalawak na lupain. So ayan. So dito mga katropa ay nililinis ng kapatid ni Mrs. yung lugar nito kasi ga ang daming damo. Okay? Daming ligaw na mga damo. So habang nililinis, ano, ginagrass cutter ni Binbin. So may nakita tayo dito mga kachong, mga ka-guys, isang ibon. Okay, so inakay pa ba yun? O inakay, tama ba? So batang-bata pa, ano, may balahibo pa siyang nadilaw. So ibig sabihin, kapipisa pa lang or siguro mga almost 1 week na ata or I don't know, ano, days pa lang siya. So dito mga katropa, no, dyan natin nahanap yung ibon na ito. So makikita nyo mamaya, ano, mga katropa, kung anong klaseng ibon. Ako, hindi ko familiar kung anong klaseng ibon siya mga katropa ito. So ayan, no, mga kachong, mga ka-guys, ano. So meron pa siyang dilaw. So ibig sabihin, bagong pisa pa lang to. Pero napakalaki naman niya, no. So maiba lang tayo mga kachong, mga ka-guys. So matcha-challenge na naman tayo dito, although may background na tayo dito kung paano alagaan. So ngayon, hindi ko lang alam kung mabubuhay pa siya or what. So itatry natin, bubuhayin natin ito mga katropa. So ipapakita ko sa iyo yung mga video kung paano ko siya papakainin. So later on, bibili tayo ng kanyang pagkain. So for the meantime, ano, siguro ilalagay muna natin siya sa isang safe na lugar. Okay? At lalagyan natin ng mga tawag nito, parang kusot. So wala naman tayo kusot doon. So ang ginawa natin, kumuha tayo ng isang karton at pinunit-punit natin. Ayan, tumulong pa nga si Nonoy, oh. So ayan, mga katropa. So maiba naman tayo. Dito <laughs> naman tayo sa ibon, sandali lang to, ha? So wag muna tayong tumakbo, alagaan muna natin tong ano, ibon na ito para mabuhay, ano. So ayan mga kachong, mga ka-guys. At nilipat ko na nga, ano, pagdating ko dito sa lugar namin sa Calbayog. So binilhan ko agad siya ng pagkain. So yung ipapakain natin sa kanya ay ang Cerelac na ito mga katropa ay naibili natin sa iba't ibang boteka o sa mga tindahan na merong ano, available. So ayun mga kachong, mga ka-guys, nilagyan natin ng mainit na tubig at saka of course kailangan matunaw siya, hindi buo-buo kasi hindi yan papasok sa ating syringe. Yung syringe na yun mga katropa, matagal na yan, ha. Siguro mga 3 years ago, yan ang ginagamit ko sa mga inakay ko na ano, mga little parrot. Eto na, nilagay na natin sa syringe. Tara, papakainin na natin yung maitim na ibon. So yan, tatawagin na lang natin siya si Kukok. Kukok, kain na. Kukok. So ayan, tignan natin kung talagang kakain siya. Ayan, bumubuka na yung bibig niya. So akala niya siguro ako yung nanay niya. Ayan, oh. Sige, kain ka lang, magpakabusog ka ha. So huwag kang magpapagutom ha, para lumaki ka at humaba yung mga feeders mo.
At later on, kung lumilipad ka na, pwede ka nang umuwi sa inyo. Charot, makakauwi ba sana sa Catarman? <laughs> So ayan mga kachong, mga ka-guys, habang pinapakain natin si Kukok, ano? Hanggang dito na lang tayo guys. Bye for now.